Taas ng player statistics ni Kai Sotto, pinanis ang mga center imports o naturalized player ng mga ibang teams dito sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Unahin na natin dito, kitang-kita kay Sotto ang number one at nasa baba niya lahat ang mga naturalized center at local players ng ibang teams dito sa Asia. Nagpapakita lamang na naging dominant talaga si Kai bilang isang sentro at siya lang ang nag-iisang sentro na nagkaroon ng malinis na sunod na double-double dito sa FIBA Asia Cup qualifiers. Kai Sotto nga ang nangunguna sa center position, double-double sa FIBA Player Statistics at walang question sa performance ni Kai dito. Sumunod na nakita natin sa FIBA Player Statistics, Kai Sotto ulit ang isa sa top one sa blocks, kasama niya sa number one spot ang sentro ng Iran at Iraq na merong tie na record para sa number one spot. Overall natin at pumunta tayo sa efficiency, gaano nga ba ka-epektibo ang isang player, at si Kai Sotto ang nanguna dito na merong plus fifty-five efficiency bilang isang sentro. Sa ganitong stats ni Kai Sotto ay talagang masasabi natin na kakayanin niya na maging dominant dito sa Asia, at yung edad nga niya na nasa twenty-one years old pa lamang ay malaking bagay dahil gaganda pa ang katawan nito habang papalapit siya sa mid-twenties ng kanyang edad. Kita naman natin sa mga plays ni Kai Sotto kung gaano kahigpit ang kanyang depensa sa loob ng paint, at ito ang dahilan nga rin kung bakit siya ang isa sa top defender natin sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Dito sinubukan ng kalaban na paikutan nga si Kai Sotto, pero sa tangkad at taas ng naaabot ni Kai sa ere ay nahabol pa rin niya ang tira at nablock niya ito. Dito naman harapan ang ginawa ng kanilang kalaban, pero hindi nga yan pwede sa isang kaiju na merong height na halos nasa seven three at kayang-kaya pa na tumalon ng mataas, kaya huli talaga ang tira ng kanilang kalaban sa play na ito. Hindi talaga pwede ang isang harapan na opensa laban dito kay Kai Sotto. Kita yan sa play na ito, pinalipad ni Kaiju ang bola papalayo sa ring at nadidepensahan niya ang rim ng mabuti. Makailang ulit na nahuli ni Kai ang tira ng kanilang kalaban at walang questions sa depensa ni Kai Sotto sa loob ng paint, at kung healthy ito palagi at nasa one hundred percent ang kondisyon ay madalas ganito ang intensity ng laro na mapapanood natin mula dito kay Kaiju. Sa pagiging isang rim protector ay legit nga itong si Kai Sotto. Kita naman natin sa player statistics, siya ang nanguna dito. Maging yung accuracy ni Kai sa free throw ay number two siya, sunod kay Ragun A, at maganda ito dahil sa madalas nga na masabitan si Kai ng kanyang mga defender at mas pipiliin nila na bigyan si Kai Sotto ng foul sa mga late minutes ng laro kaysa naman sa isang easy slam ng two points ang kanyang magawa. Sentro na mataas ang free throw accuracy, ito rin ang gusto natin kay Kai Sotto, isang katangian ng isang modern big. Maging sa assist ay hindi rin nagpahuli si Kai Sotto, nasa top ito sa mga sentro, ibig sabihin nakikita rin ni Kaiju ang open niyang kakampi na merong mataas na shooting percentage sa kanilang pwesto. Blocks, efficiency at double-double sa center position ang nahakot ni Kai Sotto at nasa top one nga ito, hindi maipagkakaila siya ang top performer sa center position ngayong first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Ang kalaban na lang natin ngayon ay yung kalagayan ng ating mga player kung may konting injury na sa one hundred ba o hindi ang mga players natin at ito ang hindi maiiwasan minsan na pwedeng makaapekto talaga sa laro ng ating mga players. Punta na tayo sa team ng Yokohama, ang kasalukuyan ni Kai Sotto, at alam naman natin na nagiinit na rin ang laro ni Kaiju dito. Nakita na natin si Kai na naging starting center ng Yokohama sa kanilang latest na laro at magpapatuloy ito sa kabuuang season at laro ng Yokohama B Corsairs dito sa Japan B one B League. Duo dito Kawamura at Kai Sotto, pick and roll play. Yun nga lang, kulang sa team ng Yokohama ay yung kasing galing ni Justin Brownlee, malapad na wingman na merong strength at agility parang Justin Brownlee. Walang ganito ang Yokohama kaya naman kapag dikitan ng laro laban sa mabibigat na teams ay nadidihado sila sa last minutes ng laro. At si Kai Sotto naman ay pinagtutulungan ng dalawa hanggang sa tatlong defenders sa loob ng paint dahil walang ibang defense magnet ang Yokohama na kasabayan ni Kai malapit o sa loob ng paint. Kahit na ganun pa man ay maganda pa rin ang mga plays ni Kai Sotto at Kawamura, kagaya na lamang ng mga plays na ito, kitang kita ang magandang connection at dapat lang talaga na ibigay kaagad kay Kai Sotto ang bola habang wala pang help defense o hindi pa nakaset ang depensa laban sa kanya. Sa play natin na ito, one on one ang labanan, nagawa ni Kai Sotto na makalapit sa ring, matangkad si Kai. Biglang pull up ng isang jumper, meron pa ngang foul, sumabit sa kamay ni Kai ang defender dito at dapat talaga ay tumawag ang referee sa play na ito. Ito yung sinasabi natin na kapag ganito one on one ang labanan, malapit sa low post, bigay kaagad ang bola kay Kaiju dahil lamang si Kai dito. Kita naman sa play na ito, kapag hindi nakaset ang depensa, nasa loob na ng paint si Kai Sotto ay madali nitong naipapasok ang bola at dahil sa tangkad niya at bilis ng kanyang reaksyon ay dihado talaga ang kanyang mga kalaban kagaya ng sa play na ito. Dito merong depensa pero mas malapit si Kai sa ring at nagustuhan natin ang ginawa ng kanyang kakampi, penetration tapos bigay kay Kai Sotto ang bola. Kapag merong motion ang opensa, karamihan sa mga players ay gumagalaw at merong magandang timing, ganito ang resulta, easy two points. Sa pagkakataong ito para sa akin, dapat pinasa na kay Kai Sotto ang bola dahil maganda na ang kanyang pwesto laban kay Cooks. Pero ang ginawa pa nga ng kanyang kakampi, pinasa sa labas, merong defender sa harapan na ngayon ni Kai Sotto at yung kanina sana ay nasa likuran ni Kai ang defender. Buti na lang matangkad si Kaiju at tumalbog-talbog ang bola sa ring at board bago nga ito pumasok. Kung kanina pinasa na sana at nasa likuran ni Kai ang defender, baka dinakdak pa ni Kai Sotto ang bola. Ito yung minsan hindi natin nagugustuhan sa ibang players ng Yokohama, yung poor decision nila sa pagpasa at hindi nila nakikita itong si Kai Sotto. Kung si Kawamura naman, isang natural na guard, ang laruan ay kitang-kita niya si Kai at palagi niya itong nakikita sa loob ng paint at ganun talaga ang trabaho ng magagaling na mga guards. Dapat makita niya itong si Kai Sotto na nakahanda na sa opensa sa loob ng paint. Sila ang dalawa ni Kai ang nakikita natin na magiging maganda ang laro sa pagbabalik ng Japan B one B League in action. Dito naman, pinwersa ni Kai Sotto ang kanyang opensa laban sa dekalidad na O C player na si John Mooney. At hindi nga malayo, habang nahaharap rin ang team ng Australia sa hamon ng ibang malalakas na teams dito sa Asia, ay tatawagin naman ni Coach Brian Goorjian ang mga players na ito, John Mooney at Xavier Cooks, para maglaro sa team ng Australian Boomers. Ang kagandahan nga dito ay sanay na si Kai laban sa mga players na ito at may makakatulungan rin si Kai sa team ng Gilas na sina A J Edu, June Mar Fajardo Japeth Aguilar at Justin Brownlee. Para sa akin, mas malakas ang team ng Gilas laban sa team ng Yokohama at isang malaking kaibahan nga rin ito sa laro ni Kai Sotto, kailangan niyang mag-adjust sa team ng Yokohama. Gagawin pa rin naman ni Kai Sotto at ng team ng Yokohama ang kanilang makakaya at ang target nila ay ang wildcard spot para sa playoffs at isa nga rin ang team ng Yokohama sa may pag-asa na makuha ito.